Guys, mag-unboxing tayo sa video, ay sa video. <laughs> Sa ano, parcel namin sa Shein.
Shein, dili man na Shein.
Dili man na Shein.
Ano din eh?
Kuan na oy.
Shopee di ay guys, Shopee.
Dili Shopee. Ah, di Shopee dani.
Wala oy.
<laughs>
<laughs> Pataka naman ka oy.
Unsa din na siya?
Sa kuan kanang unsa to?
Bantay kay basig maapil nimo gunting
Hello,
Huy!
lang na sinina diha.
Ayaw inga na ba?
Naa bay mga sinina diha di. Anak ni.
ayan guys, oh. Una, AirPods.
Abi bi dani bi.
Ay, dili sa. Tapos, casing.
Di ambi kay atong isukod
Ano man to? Isang AirPods ulit. Tapos, X casing. Wala man tayo nga na cellphone ni.
Meron oy.
Ay, ito ulit. K X R. Ay, X S. Tapos, isang AirPods. Tapos, kinsa ni?
kay Uncle Nelson.
Nelson.
Kay Uncle Nelson, gamit.
Ayun na lang bismillah.
Kay kinsa ni? Ikaw.
Kang
Ang Saraya na.
Kang Sharaya.
Saraya mo guro na.
Tapos, kang Uncle Peter. O, Peter.
Ako na.
Kay Sisi Weng. Kay Uncle P. Kay Uncle
Peter.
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 Ipakita sa kamera oy,
Saan ni siya? Imo nga.
Uncle Peter.
Kay Uncle Peter.
Kay Uncle Peter, guys. So, tsada kayo. Tapos, kang Sharaya.
Kay dili kay anak ni Kuya Terence.
Kay, ano to?
Anak ni Kuya Terence si si to siya uy si
Si, si,
kalimot ko yun si ngalan eh.
ano yung ngalan niya?
Ambot ninyo oy, sa kamo na ka sa Pilipinas.
Basta anak ni Uncle P, anak ni Uncle Terence. Tapos, kikinsa may isa.
Saraya.
Ang Sharaya.
Saraya.
Gown na gamaliit. Tapos, kay Uncle
Na.
Auntie Wina.
Ako na oy.
Rowena.
Sulso.
Okay, yan na guys. Tingnan natin yung laman sa box.
I-off sa ng kuan.
Guys.
Andito puti lang di isukod na ako dani.
Ito, sa ito yung color sa mo, ate? Blue?
Green man siguro to.
Yung mo iyang AirPods?
Green? Or andito isa ka to nasa carton.
Yung mo man na mo.
Kanang nasa carton nga AirPod.
Mo man na imo ha!
Kadto lagi nasa carton. Tanaw.
Blue ba dito yung mo ha?
Hmm.
Ah.
Puti man siguro blue.
Blue man to green. Ay, pink man to yabang. Amon to ko, ako man blue.
Puti imo oy.
Ay, oh, puti di ako. Mo ko nag-blue kay si auntie nakauna. Ay, kasi ganing pink. Kang sweetie. Imong A K C, oh. Okay. Ano mo guys, ah. Ini siguro sa ko eh.
Uy, dili na imo oy kang auntie na.
<laughs> Imuha man ni gamay kayo. <laughs> Imuha gyapon ni oh. You did get the boom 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 boom. No one cares all about you.
Butang nga nagkuan. Butang nga.
Yan, casing guys, oh.
Tsada. Unsay butangan?
Wala, ang ganda guys.
Tanggala ng kuan o silipin.
Tsada kayo. Kasi Tagalog.
Kana kana.
Kani?
Hmm.
Dili uy kay mao man ang ngalan sa makuan ang cellphone.
Bugok mo nga sa kuan mangguna sa recycle shop nakakuan.
Pabutang.
Pilipinas na yung Tagalog.
Tanggala ba kay
Basin kailangan, oh.
Ay ha, na uy kay basig pag kuan og upload dito tan-awon unsa.
Kailangan pa lang ni. Yan guys. Tapos, ito yung sa akin.
ang sabi? Nadoble na yung mga kuan.
Imo isa ra imo lang inani.
Hmm.
Oh, gusto rin palit ni mommy.
Isa ra man gyud nadoble kung ako kabalo nganong nadoble.
Ito guys, oh. Gamaya, oy. <laughs> Ako ano lang sa sweetie, bay.
Ano ablihan man na pareho ra man. Hmm, pareho ra dili sa naablihan eh. Kay
Uy. Nahulog.
Wow. Ipakita sa kamera eh.
unsaon man ni pagkuan lang.
Ibutang sa on. Be sa isa be.
Hmm.
Oh.
Ana. Pag mag-charge ah
Mm.
Tururut, tu, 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 tu. Tururut.
i-connect sa Bluetooth dayon para na
Mm.
Mm.
music.
I-Bluetooth daw sa imong cellphone. Dili diha uy katong imong daan.
Tapos ito yung pink. Gamito na ako. <laughs> Gamitin natin to ngayon.
I-off sa nang
Ayaw gisiya ang
ayaw gisi ang silupin.
I-unboxing.
Mm.
si silupin.
Unboxing natin guys.
Ano
Uy! Ay, grabe kika closes. Yan guys, okay, ano, kay Princess.
Sabi si si Raya
Kasi di mo ni Kishoyo.
ay kang kuan na siya kang
Pris, Pris, Priscilla, Priscilla.
Precious Priscilla.
Priscilla to guys, kang Baby Priscilla.
Asa may Bluetooth ani?
Ano, di na kabalo.
Di gid kabalo nang utan nang utana.
Ngano na pa ito ko? <laughs>
So pagkabalo
So, muna mo gamiton sa airport, oy, para magdili ta masakit ang ilong, ay ilong. Tapos, kay check natin kay Sharaya. Ito yung kay Sharaya.
Asa man kuan ani?
Ito kay Sharaya guys, oh.
may bakus. May bakus oh.
May bakos pa guys. Ay, natanggal yan, te.
Itaod ang bakus sa kilid oh.
Di, ma makuan man gyapon na, auntie, uy.
Itaod lagi dali.
Dili pa man gud gisuoton, auntie.
Itanaw nato ba? Itaod sa kitanaw nato.
Alingasa kayong duha. <laughs> Pagkuan.
Gay patuot, mo pa ginasuot.
Diri usa.
Itaod bang guna siya daan?
Ala, auntie, wa gali gitaod paghatod na.
Asa man ang kanang kuan?
Asa?
Ang kanang ang ngalan ano oy settings. Asa man settings ani? Kapan sa cellphone kay oh. Hmm.
Ayan guys, oh. Oh.
Ay, ara man Bluetooth oh.
Mao gani na i-on nimo.
Hmm. Ano anong ngita mga setting?
Sa Bluetooth man gud makita o sa settings man gud makita ang mga kuan.
Tsada kining kalot, bay. Tapos, ito pa kang Sharaya.
Ay naka-on na na.
Ha?
Unsa pag kita sa Bluetooth unsa nga number asa man tong kuan?
Ala, dalawa yung sa kanya, mami.
Kay Sharaya dalawa.
Ala, ito yung kay Sharaya. It's my, huh? It's my first birthday. Kahit wala pa siya nag-birthday.
Itaod na ng bakus dan aron dili mawala.
<laughs> Man naman.
Asa man ang kuan ani settings?
Ambi, mami!
I-off sa nang kuan oh, cellphone.
Pangkuan.
Baga siya.
Ang bago.
Nge.
Bago man. Kana.
Init. Dili init.
Angayan ni siya kay magkuan man na siya, mag mountain bike.
Na pang winter.
Uy, gasakinan na good na siya.
Dili oy mag mountain bike na siya mag kanang Uncle Peter, mabuntag mag-exercise na siya oy.
Kinsa?
Mag mountain bike gani.
First time.
Bagay ni sa iya.
Ang winter man.
Asang karton niya, bi?
Inani gani yung
Cartoon daw.
Paris. Wow, Paris. Para ding nakapunta nga ng Paris. Brother bro. Ay, Brother Peter.
I-off lang.